Magandang umaga at maulang umaga sa inyo guys. Ayan o. Hirap ngayon ng mga estudyante at mga empleyado sa kanilang pagbabiyahe kasi napakalakas nga ng ulan. Hindi naman masyadong malakas ano. Kaya lang ano yan ng traffic. Ayan, bumili muna ako ng malunggay pandesal habang bago umuwi.
Siya kasi yung pandesal na luto ngayon, hindi rin pandesal yun.
Ayan, sabi niya sa akin, unahin daw niya yung kale na bigyan ng pandesal.
Malapit na rin
Kasi sa akin, gusto ko tostado. Tinotostado pa niya yung aking pandesal. O, di ba? Kasi mas masarap pag tostado. Ayan o, di ba? Grabe ang ulan o. Hirap sa sasakyan. Ini-espalto pa naman yung daanan namin dyan sa Sabang. Thank you for watching.